So hi guys, it's me again, Shine. So for today's video ay first day off ko. Pumunta lang ako dito sa park and then pupunta na ako sa agency kasi today is our O W A, seminar natin sa O W A. So sasabihin ko kung ano ba yung mga uh, ugali nung amo ko dito. First is very strict sila sa ano, paglilinis, lalo na dun sa mga feeding bottles and mga gulay nila. So, then, second, ah, uh, ayaw nila yung paulit-ulit na tinatanong o kapag sinabihan ka, dapat i-take down mo yon and alam mo na kung anong susunod mong gagawin. Third is, very ano sila sa time management. So, dapat ahead of time nandun ka na. Ganun sila dito and lagi sila halos lahat, lagi sila nang mamadali. Then, fifth is health conscious sila. So, health is wealth lahat. Kada kain merong gulay. So, I think yun lang naman muna. And, kasi pupunta na ako dun. Nawili kasi ako, may nakilala akong Indonesian, kaya nawili ako sa pagsasalita, hindi na ako nakapag-vlog. So, I think that's it for today's video. Thank you for watching. Stay safe and bye-bye.